Sinong mag-aakala na ang mapait na sinapit at madilim na karanasan ng Ilog Pasig noon ngayon ay nagkakaroon na ng liwanag? Ang pagkakaroon ng esplanade at pagpapailaw dito, maging ang mga tulay tulad ng Jones Bridge at ng Binondo Intramuros Bridge ay senyales na kailanman ay hindi magwawagi ang kadiliman. Good day mga kababayan, isang magandang gabi po sa ating lahat at nawa po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Ngayong gabi po ay nagbabalik tayo dito sa River Esplanade para nga po magbigay ng update sa mga kaganapan dito. At kagaya nga po nitong mga nakaraang linggo ay patuloy pa rin dinadagsa itong bagong pasyalan na to dito sa Maynila. At kung mapapansin nyo rin po ang likod na bahagi na to ay wala nang kayong makikitang vendors. Pero hindi po sila pinaalis, inilipat lang po sila sa mas maayos na lugar para na rin hindi makaabala sa mga sasakyang dumadaan dito. At sa mga nagtatanong pa rin po ngayon, ang bagong pasyalan na to ay dito lang sa likod mismo ng Post Office Building, katabi ng Jones Bridge, katapat ng Escolta Ferry Station. Simula nga nang mabuksan ang bagong pasyalan na to ay tuloy-tuloy na ang pagdagsa ng mga tao dito. Yung iba nga nating mga kababayan ay dumadayo pa ng malayong lugar. Sana nga ay magtuloy-tuloy na itong mga ganitong proyekto dito sa tabi ng Ilog Pasig dahil napansin ko na unti-unti na talagang lumiliwanag ang ilog na to tuwing gabi. Mas kampante na rin maglakad ang mga tao, lalong-lalo na yung mga estudyante. Pinagpaplanuhan nga nila na pahabain pa ang ganitong klase ng mga esplanade ng 25 km mula Laguna de Bay hanggang Manila Bay. At marami din akong nababasa sa mga comment section kung sino nga ba ang nagsimula ng mga ganitong proyekto dito sa Ilog Pasig. May mga nagsasabi na ito ay nasimulan ng dating mayor ng Maynila na si Mayor Isko Moreno Domagoso. Ang ilan naman ay nagsasabi rin na ito ay proyekto ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At marami rin po ang naniniwala na ito ay proyekto ng ating kasalukuyang Pangulo na si Pangulong Bongbong Marcos. Pero gayon pa man, kahit sino pa man ang nagsimula ng proyektong ito or kahit kaninong presidente, ang mahalaga ay naitayo ito ng maayos at ngayon ay napapakinabangan ng tao. Ang perang nailaan dito ay hindi naging bato. Yun ang mahalaga. At naniniwala tayo na lahat ng perang ipinampagawa dito ay galing sa taong bayan. Pero kung ako ang tatanungin ninyo kung sino nga ba ang totoong nagsimula ng pagsasaayos at nagsimula ng paglilinis dito sa Ilog Pasig, isa lang ang masasabi ko. Yan ay walang iba kundi si Ma'am Gina Lopez. Kaya naman po bilang isang mamamayan, tayong mga Pilipino ay magkaisa. Tulungan din po natin na mai-recover ang dating sigla ng Ilog Pasig sa pamamagitan ng pagkakaroon ng disiplina sa sarili. Dahil kung lahat tayo ay may disiplina sa sarili, tiyak na ang ating bansa ay uunlad. Yun lamang po mga kababayan at maraming salamat po sa pagtutok at panonood lagi kay Kuya Bok TV. Maraming salamat po and God bless mga kababayan.